For today's video ay dinala ko nga itong si TrayMax sa isang motor shop dahil meron nga tayong ipapagawang project para sa kanya. Kaya samahan nyo ako guys, let's go! Ngayong araw nga guys ay pagagawa na nga natin ng takip itong side wheel ni TrayMax. Para syempre bukod nga sa matakpan nga natin itong naka-expose na tornilyo dito sa axle ng side wheel ni TrayMax, ay magkaroon din siya ng itsura at forma pag titignan nyo nga siya dito sa gilid. Kasi guys, ganito nga yung itsura ni TrayMax kapag titignan nyo nga sa gilid kapag wala pa nga yung takip dun sa may side wheel niya. Parang nakukulangan kasi ako dun sa itsura niya guys kapag wala yung takip dun sa may side wheel. At ayun na nga guys, no, bali nakarating na nga pala ako dito sa paggawa ng mga stainless. Dito lang yan sa Barangay San Vicente sa syudad ng Urdaneta. Bali etong napili ko ang design ay binabawasan nga ni Kuya dahil nung sinukat niya kanina dun sa may side wheel ay medyo mahaba nga siya, kaya pinuputulan niya ng konti para kahit papano ay umiksi. Dagdag pa kasi sa clearance ni TrayMax kapag hindi nga natin ito pinutulan. At sa mga oras na to nga guys ay nilagyan nga ni Kuya ng palatandaan kung saan niya nga bubutasan itong takip ng side wheel. Bali tatlong butas nga pala yung ni-request ko para dun sa tatlong tornilyo na gagamitin nga nating pang-ipit dito sa takip ng side wheel ni TrayMax para matibay siya. At ay na nga guys, no, bali kasalukuyan na nga binubutas nila itong takip ng side wheel ni TrayMax. Mukhang nahihirapan pa nga si Kuyang butasin itong stainless dahil makakapal nga yung mga stainless na ginagamit nga nila dito. Kaya kung sakaling meron nga kayong mga gusto ipakabit ng mga stainless sa mga motor ninyo or sa mga tricycle ninyo ay marirekomenda ko tong shop ni Kuya. At ay na nga guys, no, matapos nga paulit-ulit na butas-butasin ni Kuya yung stainless ay nagawa na nga niyang butasan yung tatlo. Bali guys, ganito pala yung magiging itsura niya at ganito yung mga kalalaki ng butas niya. Sa palagay ko parang size thirteen yata yung ginamit nila ditong butas para dun sa tornilyo na gagamitin nga nila. Bali hindi lang pala takip ng side wheel yung ginagawa nila dito guys, gumagawa din sila dito nitong mga parang antena na mahaba. Meron din sila dito mga pang crash guard, tapos mga manobela at kung ano-ano pang mga stainless na pwede nyo ilagay sa mga motor o tricycle ninyo guys. At pati nga itong mga stainless carrier guys, pwede nga rin kayong magpasadya dito or magpagawa dito sa shop nila Kuya. Pati nga mga tambutso o muffler, pwede rin kayong magpasadya dito sa shop ni Kuya. Dito lang yan sa may San Vicente, sa may syudad ng Urdaneta guys. Bali ito nga pala yung pangalan ng shop ni Kuya, E. Arenas Motor Vehicle Accessories Shop. Bali along the highway nga lang yung shop ni Kuya, papuntang U C U at malapit nga lang siya dun sa may crossing. Kaya kung sakaling naghahanap ka nga ng mga gumagawa ng stainless ay recommended ko tong shop ni Kuya. At ay na nga guys, no, after mabutasan nga ni Kuya yung stainless ay nilagyan niya na nga ng tornilyo ito tapos iniispat-ispatan niya para maialay niya pa yung tornilyo kung tabingi ba siya o hindi. Talagang tinitignan nga muna nila kung lapat ba yung tornilyo or madali ba siyang higpitan or madaling luwagan, kaya talagang tinitignan nilang mabuti yung pagkakagawa nila dito guys. Kaya sulit na sulit ang bayad ninyo kapag dito nga kayo nagpagawa sa shop nila Kuya. At ay na nga guys, after ngang maispatan yung mga tatlong tornilyo tapos mai-align nga nila ng maayos ay ifo-full weld na nga nila ito.
Bali, after nga ma-full weld ni Kuya yung tatlong tornilyo ay ibabapping naman yung next step na gagawin nga nila dito dun sa may mga pinagweldingan para syempre makintab din yung itsura niya. Eto nga pala guys yung parang pinaka-final step na nga niya bago nga nila isalpak itong takip ng side wheel ni TrayMax. At ay na nga guys, no, after nga nilang mabapping itong stainless ay ito nga sinusukat na nga ni Kuya dun sa side wheel ni TrayMax.
At
Bali guys, iniikot-ikot nga ni Kuya dahil pinuposisyon niya nga kung saan niya nga ito itotornilyo. Bali guys, makalipas lang ang mga ilang minuto ay nahanap din nila yung tamang posisyon ng pagtutornilyoan, kaya ito nga hinihigpitan na nga nila Kuya yung mga tornilyo.
at
At ay na nga guys, no, bali eto na nga, tapos na nga itong takip ng side wheel ni TrayMax. Bali guys, ganito nga pala yung finished product niya kapag na-install na nga natin ng maayos yung takip ng side wheel ni TrayMax na gawa nga sa stainless. Bali guys, nung umuwi nga pala ako, tinest drive ko muna itong si TrayMax doon sa may bypass road para at least ma-check natin kung mahuhulog ba itong nilagay nilang takip dito sa side wheel ni TrayMax.
Bali
So far naman guys, mahigpit talaga yung pagkakalagay nila at pagdating ko nga dito sa bahay ay inuga-uga ko nga itong takip ng side wheel ni TrayMax at talagang mahigpit talaga siya.
So
At eto na nga guys ang itsura ni TrayMax kapag titignan nyo na nga siya dito sa gilid. O diba guys, kahit papano ay meron na ng takip yung side wheel ni TrayMax at medyo nadagdagan din yung itsura niya. At bago nga pala matapos ang video natin guys, ay shoutout ko muna yung mga solid supporters at mga viewers natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong suporta at patuloy na panonood ng ating mga ina-upload na mga videos. At kung sakaling gusto mo rin magpa-shoutout guys, ay huwag mo kalimutang mag-comment dito sa ating comment section. At huwag mo na rin kalimutang i-share kung taga saan ka para alam ko kung saan napapadpad yung mga video na ina-upload nga natin. O paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Ride safe lagi and peace out.